<laughs> Ala, meron pa pala.
Ala, lambot ginambot pag maayo.
Agoy, grabe oh. Meron nga pero grabe gid. Ala, nabaliktad ang basket ba?
Wala na ba ako taya na.
Grabe guys, binaliktad yung ano, yung basket. Grabe makaano. Grabe ka liksi yung ano ba? Isda. Ayan guys, so this time po is mag-barbecue po si Kindness ngayon. Ayan, so medyo nagutom tayo guys.
Yeah.
Kaya habang namimingwit, magkain-kain din tayo, no? Alright guys, this time naman is magluto tayo ng barbecue guys. Para sa, dahil wala pa tayong mga kain-kain ba? Diba? Okay. So, time to cook. Okay, lagyan natin. Wow! Barbecue na sa Kindness guys. Okay. Oh. Oh, kainit. Alright. Barbecue time. Si Kindness, mga kakain. <laughs> Wow. So, kini guys, wala ni siya kanang kuan. Wala tay rice ani ha. Yan po. O, di ba? So, ganito lang guys ang ano natin kapag katulad po nito, nagdala lang po si Kindness ng konting karne guys. Dapat talaga sa beach namin ito. Kaya lang, kanina yun, naligo kami sa dagat. Ang problema is, sabi ko nga, pag bawal doon mag-barbecue, doon natin to gawin sa fishing spot kasi wala namang bawal. Alright. Wow. Kalami guys. So, hindi nagdala ng ipit si Kindness. Okay. Kahumot. O, diba? Barbecue kayo dyan. Tag piso lang. <laughs> Ano kaya pag ako magbenta ng barbecue guys? Marami kaya ang bibili guys? Oh, ay, kalami na lang jud sa bisyo ni Kindness jud. Ay. O, diba? Mainit-init pa eh. Wala lang, kahumot guys. Humot kay siya.
Barbecue time jud kayo. So, ito yung sitwasyon ngayon ni Kindness guys. Ayan, so nag-barbecue tayo. Habang namimingwit pa po doon guys yung husband ko po.
Lubat na.
Ayan, so dahil medyo nagutom na po kami.
Lubat na.
So, medyo marami na rin po yung huli natin guys na ayan, umuusok-usok na dahil may sebo po ito eh, di ba? May mga ano. Ayan, tapos luto na rin po yung ating ibang barbecue. Okay, barbecue time po. And then, yun po guys. So, maya-maya pakita ko po sa inyo guys yung huli natin. Ayan. Hanggang ngayon, may huli pa rin guys eh. Okay?
Isa na ko ning ito kay barang kung kinuha kay. Lubat na yun.
Ito na.
Ito.
Ah.
Hindi na naman kakuha ko ito.
Kasi ako nagdala ng pang-ipit guys eh. Chopstick lang talaga ang pang-ano ko nito. Oh. Okay. Ah. <laughs> Nag-enjoy na si Kindness guys. Ano guys, naamoy niyo ba guys? Tingumuta yun. Ay, may tumatakbo na yung ano. <laughs> Tumatakbo na, sabi ko yung ano, may huli na guys. <laughs> Ayan oh. Pakita ko lang sa inyo guys ha.
Ano siguro?
Ayan guys oh. Tumatakbo na eh. Sabi ko, ayan, tumatakbo na. Dalawa pa.
Eh, sa lumangoy.
Yung, ay! Kunin ko na lang yung isa.
Ayun, oh, sige ito.
Ah. <laughs> Pagod-pagod na yung barbecue ko doon.
Sige, na, diretso.
Grabe ka ilusog oh. Oh! <laughs> Ay. Grabe jud ka ano. Ala, liksi kayo siya. Right. Ah, kasi napagod na yung luto ko doon.
Baba na, baba na.
<laughs> Right guys, murag napagod na gyud siya. Di kay mura, napagod na gyud. Yan. Ay, kalami. Ang humot gyud siya, ay. Woo. Ito yung pinaka the best guys. Yung alam mo yung sa Japan kasi puro trabaho eh. Ayan. So mga kababayan ko po, ayan. Hello. Kung gusto niyo po guys, magbanding tayo. Ayan.
Just ano lang guys, sa ano ko po. Anytime po si Kindness, pwede nyo po makontak ito. Basta wala tayong pasok, pwede po tayo magbanding. Ito po yung gusto ko eh, maligo sa dagat, fishing, magtanim. Yan. So, kumbaga guys, dito sa Japan, kailangan natin i-balance lang din po yung life natin dito kasi nga, puro trabaho ba. Kaya why not na ano. So, yung mga karne ni Kindness, hindi naman ito gaano kamahalan, di ba? Kahit kunti lang ang ano natin. Banding na. Sarap na ng ano, may sauce na tayo sa barbecue, oh, di ba? So, mag-try tayo na mag-ihaw ng isda. Yung huli natin, guys, pwede rin. Okay, yan. So, ayan guys, may karne pa tayo. Yan, maglagay pa ako guys. So, medyo malaki-laki itong mga karne natin. Ayan. Wow! Sarap sa feelings. Nagagan. Humot siya guys siya mga kakind. Tingumuta gid niya mga kakind. Ayan guys, so habang nag-barbecue si Kindness, hanggang ngayon guys, may huli pa rin po kami. Ayan oh. Ayan po. So may huli pa rin kami <laughs> guys. So thankful talaga kami ngayon kasi medyo marami-raming huli natin habang nagba-barbecue po si Kindness. Ayan. So konting banding lang po. Tapos yung isa naman guys, ayan. Medyo may ano na naman guys, may huli na naman yun, kumikilos na naman po. Ayan, and then pakita ko po sa inyo rin ngayon guys, okay. Ayan, tapos pakita ko po sa inyo naman yung ating isda na huli, okay? Ayan guys, oh, marami-rami na po. Wow. <laughs> So labas kayo siya, no? Lami kayo na siya guys, sa bawon, paksiwon. So, ano, inihaw na isda. Ayan, napakasarap po. Alright. Okay. Ayan guys. So, nag-inom kami ng ano guys, oh, beer.
Ah, sa palag tissue.
Pero ito guys, zero alcohol po ito. So, wala siyang <laughs> alcohol. Pero lasang beer siya, pero ano, walang alcohol. Yan. So, dahil nga po, bawal po kasi tayo guys kasi uwi tayo, no? So, bawal tayo mag-drive na mga kainom. So, ito ay zero alcohol po siya. Ayan, pakita ko lang po sa inyo guys, oh. So, ito yung ano sa Japan guys, zero, yan po. So, 0.00% alcohol. Wala siyang alcohol. Alright? Kaya, sarap sa feeling.
Wala. <laughs> Hindi po makabulo yung asawa ko. Okay. Meron? Wala.
Gamay man.
Okay. So, bago ang lahat, magkampay-kampay muna.
Ah, kampay.
Malayo ka.
Tapos kaya sama des.
Okay. Kaya sa des. Yan. Ano kay bugnaw mo gud siya. So, si Kindness talaga, hindi talaga ako maano sa ano guys. Kaya ang pinili ko, walang alcohol. <laughs> Di ba? Lami kayo guys, kay gikan sa cooler yun. And then, kain tayo ng barbecue.
Kuha na sila ba pero matambaka lang.
Tapos, meron ka ng kuwan?
Ah. Ay, hindi na matambaka. Dako ano ni.
So, ayan guys. Hanggang ngayon, meron pa rin tayong huli guys. So, habang nagre-relax na tayo, okay na kaayo guys. Kaya marami na tayong huli ba? Hindi na tayo lugi eh.
Ay, kabuhi eh.
Ano yan?
Nakabuhi ang dako.
Nakabuhi? Oh, kasayang. Okay. Itadakimasu. May kayo guys eh. Mag-ihaw pa sana kami ng isda pero sabi ng asawa ko baka hindi na namin maubos. Kasi mahirap kasi magbiyahe guys na busog masyado, baka antukin tayo. Okay. Uishi desu. Ang karne kasi guys kapag mainit pa, mas lalong masarap kainin. Tapos, inom tayo guys ng 0% alcohol. <laughs> Lami kay bugnaw jud kay siya. Hindi ka nang ice guys kay galing man sa cooler. Alright. Oh. The best kaayo guys.
Okay ba?
Ayos.
Okay ba ang luto ni Kindness? <laughs> Sa tingin mo, pag magnegosyo ako ng barbecue, marami kaya akong customer?
Barbecue. Marami yan.
Marami? Aba? Ano guys? Magnegosyo na lang din siguro ako sa Pilipinas ng barbecue guys. Palitin taon ko ninyo mga kakain. Aba? So alam niyo guys, sa Pilipinas gusto ko ng ano, marami akong mga plano na negosyo siguro, pero ewan ko lang kung magampanan ko ba kaya yun, no? Okay? Sa totoo lang po talaga guys, i-share ko po sa inyo. Bakit ganito po si Kindness? Nagtatrabaho, tapos nagba-vlog pa ako, may overtime, di ba? Tapos ito, namasyal ako. Di ba guys? So, ito po sinishare po ni Kindness, mas maganda talaga ang buhay sa Pilipinas para sa akin guys. Kung nakapunta ka po sa abroad, mas maganda yung pag-uwi mo, magnegosyo ka. Ayan. Kung halimbawa malayo ang pamilya mo, katulad niyan kung ikaw na lang mag-isa na sa abroad, pamilya mo nasa Pilipinas. So once nakapag-abroad ka kasi, marami ka nang makikita, marami ka nang ano, maplano. Ayan. So si Kindness, medyo marami akong plano guys na masasabi ko talaga na napakalaki ng Pilipinas. Kasi bakit po napakalaki? Number one, yung klima natin hindi nagbabago. Palaging summer. Hindi ka dito sa Japan, may snow. Pero tingnan niyo po, masipag talaga ang mga Hapon. Magtrabaho pa rin yan. Kahit kami guys, kahit takot ako niyan. Pero go pa rin si Kindness. Diba? So, para sa akin guys, mas maganda talaga tumira sa Pilipinas. Dahil nga po, magagawa natin yung gusto natin. Yun nga lang po, as long na may trabaho tayo or may pangnegosyo tayo. Yan. Yan po. Tsaka higit sa lahat, tulungan talaga. Huwag lang po iasa natin sa isang pamilya na parang may tinatawag na tayo na breadwinner. Huwag natin po na iasa na talagang yung straight talaga na sa kanya lang tayo umaasa. Kung pwede, tulungan din natin. Yan, para lahat tayo makaahon. Ganon po. Ganyan po kasi sa Japan guys. Yung mga anak na dito, 18 years old pa lang. Wala na, 17, may mga trabaho na yan guys. Kasi nga, hindi pwede na lahat sa parents aasa, ganon. So, ganyan ang ugali ng mga Hapon na dapat na nagtutulungan. Alright? Yan po.
Hanggang ngayon guys, oh. May huli pa rin kami. Yan po, oh. Pakita ko po sa inyo. Diba?
Dako na.
Malaki, no? Nakaupo na nga si Kindness eh. Kasi hindi kami makapagpahinga. <laughs> Mas marami tayong huli ngayon, no? Tama ba? Compared noon, guys, nung...
Hindi kasi dati nagbuhol-buhol yung ano ko.
Oo. At saka, isang fishing rod ba yun? Diba?
Ako lang oh.
Oh, siya lang kasi nun, guys, eh. Tapos, kasi parang ano tayo nun eh, late din tayo nag-start nun eh. And then, ang problema din, nagkabuhol-buhol yung ano namin eh. Nung una naming ano dito punta. Panay, nagkabuhol-buhol talaga kasi nga, nakita niyo po, ang liksi talaga kumilos ng ano, Karabalyas or Saba. Yan. So, ngayon is, parang napag-aralan na namin siya eh. <laughs> Okay. Ayan guys, busog-busog na po si Kindness. Ayan po. So, in Japanese po guys, yung parang magrespeto po tayo. So, sa Japan guys, kapag halimbawa, share ko po ito sa inyo guys ha. Halimbawa po kapag makakain po tayo, lalo na pagkasama natin yung mga ano, mga Hapon, may mga manners silang sinasabi guys na kapag simula ng pagkain, bago tayo sa kakain, sabihin natin na itadakimasu, ganun po. Ngayon naman, kapag tapos na po tayong kumain guys, sabihin naman natin na gochisousama deshita, ayan. So nagpapasalamat ka. Ayan. So ganun yung mga ano natin sa Japan. So may mga ano sila, yung mga sinasabi na parang manners before and after. Yan, may mga sinasabi po sila guys. Kaya ganun din po sa amin.
May chance kaya?
Okay? So yun guys, dahil busog-busog na po si Kindness, at hanggang ngayon po, update ko po sa inyo, meron pa rin po tayong huli. Yan po. So kahit nga tinitingnan lang namin eh. Kumikilos. <laughs> Hindi makapagpahinga. Okay? And then, syempre guys, linisan din natin yung huli natin ng isda para parating natin sa bahay, wala na tayong gagawin. Okay? Hindi na tayo dahil syempre, biyahe tayo, pagod tayo. Sigurado pag uwi natin, hindi natin kaya maglinis pa. Kaya it's better, katulad dito habang nanguhuli pa tayo, yung iba po, yung iba naman na isda na huli natin, linisan na po natin agad. Alright? So yun po yung mga isa sa mga tips ni Kindness sa mga kababayan ko po, ayan, dito sa Japan. Kasi nga, kapag nasa malayo kasi tayo, pag uwi natin guys, sabi ay pagod na. So why not, habang naghintay pa tayo, may time tayo dito guys, katulad po ito, nakaupo. Why not linisan na po natin yung ating mga nahuling isda, yung mga nauna. Para pag uwi, alright, alright na po talaga. O, di ba? Alright! <laughs> Ayan, gochisousama deshita po. Ayan, nabusog na po talaga si Kindness.
Ayan guys.
Wala.
Walang tigil ang huli namin guys. Grabe talaga. Parang hindi kami pauwiin guys ba. 11 na po ng gabi ngayon. Tapos na po tayo nag-barbecue. Ayan, hanggang ngayon guys. May huli tayo. Alright guys. Ayan po. So, kahit tapos na po tayo mag-barbecue guys. Grabe, walang humpay yung ating huli guys. Tuloy-tuloy lang po. Dire-diretso pa rin. <laughs> Ayan. Oh, so ito ay second batch na. Grabe. Malalaki guys eh. Nanghinayang kami kasi malaki po yung huli natin ngayon. Oh. Wow.
Nasa doon oh, lumak.
Grabe. Dami talaga no. Okay guys, yung ano namin, tapo namin guys, hindi na sa malayuan eh. Halos na sa malapitan na lang po. Pero grabe, hindi kami ano, nilulubayan ng isda. Andyan pa rin. Oh, ayan guys oh. Nakita niyo po, kakaano lang ngayon. Wow. <laughs> Lumalaban pa oh. Grabe kaliksi yung ano. Lumalaban ng lumalaban. <laughs> Ayan guys, naligpit ko na kasi yung aking fishing rod dahil nga po pauwi na po tayo.
Dali arat eh.
Ayan. Okay. Wow. Alright. And then, walang pain at malapitan na lang po. Mukhang hindi kami pauwiin. Tuloy pa rin. Hala. Wala guys. Tuloy-tuloy lang ang laban natin. <laughs> Hindi natitigilan si Kindness oh. Ayaw kami pauwiin guys. Yun po. Ang liksi oh. Thankful, thankful talaga tayo guys. Dahil may biyaya tayo natatanggap ngayon. Alright. Alright guys, at ako na po ay magpapaalam po sa inyong lahat. So this time is, hanggang ngayon guys, may huli pa rin po tayo. Hindi na kami tinantanan ng isda.
<laughs> Buti na lang po guys is nagluto na po ako ng barbecue. Nakakain na po kami guys at busog-busog naman po si Kindness. And then yun nga po, marami po tayong nahuli ngayon guys at mas malalaki pa po ang isda na nahuli po ngayon ni Kindness. Ayan, at syempre, katulad po na nabanggit ko po kanina, kailangan muna nating linisan ang mga isda bago po tayo uwi sa bahay. Alright? Para wala na po tayong gagawin guys, nakapapahinga tayo pagdating natin sa bahay. Okay? So, yun po guys ang mga na-share ko po ngayon sa inyo, sa mga kababayan ko po dito sa Japan. So, sinadya ko po talaga itong binlog ko siya mula sa pagbiyahe ko guys. Ayan, ulitin ko lang po. Yan. Mula sa pagbiyahe ko po hanggang sa naligo kami sa dagat at hanggang sa namingwit po si Kindness. Ito ay binabahagi ko lang po sa aking mga kababayan dito po sa Japan. Sa mga hindi pa po nakatry o hindi pa po nakapunta dito sa Tsuruga, Fukui-ken, tapos nagpaplano po kayo guys, yan po lahat ng mga sinishare ko po is pwede nyo pong gawin guys. Alright? So about naman po guys sa mga fishing spot po dito, ayan, pwede po kayo mag-research din dito banda. Marami pong fishing spot po dito sa Tsuruga, Fukui-ken. Gusto nyo po ng may bayad, meron. Gusto nyo po ng walang bayad, meron din po. Okay? Yan po guys. At ako muna ipapaalam sa inyong lahat guys. At dahil unti-unti rin magliligpit na rin po kami. Siyempre, kailangan din po natin umuwi. Mga 2 hours pa po ang biyahe namin. Alright? So, thank you po sa lahat ng mga nagsubaybay at medyo mahaba po talaga ang na-vlog ko po sa aking pagpunta po dito sa Tsuruga, Fukui-ken. So, ibig sabihin mula umaga hanggang gabi po yung aking vlog. Alright? So, thank you, thank you po lahat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po, please subscribe po sa aking YouTube channel dahil marami pa po akong balak na content at i-share din po sa inyo. Right? So, thank you po sa lahat ng sumusuporta po kay Kindness OFW. Bye guys! Domo arigatou gozaimashita. Bye! <laughs> Say bye muna. <laughs>
Abos.
Yan, busy guys. So, tulungan ko muna ito maglinis ngayon para mas mabilis. Okay, bye guys! <laughs>
Ayan na guys, at nakarating na po kami sa bahay at thankful naman po tayo dahil safe po kami na nakarating mismo sa aming bahay po. Alright, so ayan po guys, ang isa sa mga sinishare ngayon ni Kindness na kapag namingwit po tayo, pwede na po nating linisan mismo sa tabing dagat. Ayan, para pag-uwi po guys, makapagpahinga po agad tayo at linis na rin po.
Ayan po, at the same time, pwede na rin po tayo magluto agad. So ayan po guys, at binilang po ni Kindness, ang nahuli po namin na isda ay 50 piraso po lahat. Ayan. So ito ay sinishare po ni Kindness guys sa mga gusto po na magbanding. Ayan po, nag-enjoy ka pa at higit sa lahat, libre naman po ang ulam ni Kindness na isda. Alright? So maraming maraming salamat po.